Ayan mga sisilab, nakarating na tayo sa bahay. Ito, i-unboxing natin yung pinamili natin. Ayan, bumili ako ng masarap na juice.
Wow.
Paborito ko kasi yung kiwi, mga sisilab. Tapos may iba-iba siyang nakalagay na prutas.
Wow.
Try natin. Yummy!
やった
Ayan. So, bumili din tayo ng, ayan, kasi natikman ko to mga sisilab, macadamia na biscuits. Ang sarap niya mga sisilab, kaya binalikan ko. Cookies siya mga sisi, cookies. So, yung ipin natin, pinalitan lang yung wire. Ayan, ang sakit niya mga sisilab, pagtanggal sa wire, ang sakit. Tapos pinalitan siya para, ano ba, yung i-ano siya, ganon, idikit. Masakit talaga. <laughs> So, ayan, yung mga pinamili natin, unboxing natin. Ayan, bumili tayo ng body soap. Ayan, my favorite na nakaka-glass skin pag ito yung ginagamit natin. Ayan, Love and Sweet, Sweet Love Perfume Wash. Ayan, number 1 in Korea. And then, bumili din tayo ng, ayan, kasi yung nabili kong ganito mga sisilab, ang laki. Kasi sabi ko, gusto ko ng maliit. So, bumili ako sa 100 shop. Bumili din tayo ng fresh salad. Ayan, yummy kasi. Then, ayan, ito yung ilagay natin sa ating lulutuin na radish.
Wow.
Ayan, kasi na-miss ko siya mga sisilab. Gusto kong magluto. And then, bumili tayo ng tomato. Ayan, ilalagay natin sa ating fresh salad. Kasi mahilig ako sa ganito na tomato.
Wow.
Masarap kasi mga sisi. And then, ito yung ilalagay natin <clears throat> sa radish. Alam niyo yan, favorite ko to mga sisi. Pwede palang lagyan siya ng chicken. Sa sunod, chicken ilagay ko. Ay, bili tayo dyan sa kabila.
Wow.
Ayan, bumili ako ng koroke. Alam niyo ba to mga sisilab? Ang nakalagay sa ilalim is, ano siya, yung kamote na violet. Kaya sabi ko, hala, para siyang ube. So, bumili ako. Ayan. Kakainin natin. Try natin kung masarap ba.
And then, bumili din ako ng isda. Doon kasi sa binilhan ko ng isda, mga sisilab, maganda doon kasi ano, malinis na siya. Tinatanggal na yung hasang, tinatanggal na yung ano ba to, kaliskis. Kaya yan ang gusto ko. Eh doon, mga sisilab, mura lang, pero hindi tinatanggal yung kaliskis. Eh, ayaw ko yung magkaliskis ako dito. Maglagputan ba, ganon. Kaya ayaw ko, kaya gusto ko yung ano na talaga siya, yung ano na ba, ready to cook na. Ayan, dalawang isda. Parang isda sa bato. And then bumili tayo ng pang ano sa kamay pag mainit, igaganon yung oven. And then bumili ako ng salamin, big stand mirror. Oh, yan. Kasi pag nagme-makeup tayo, wala akong mirror. Tatayo pa ko dyan. So, ayan, bumili tayo. And then, bumili po tayo ng, ayan, pag nagprito tayo ng isda, ito ang gagamitin natin, ganon-ganon. Kaya, ayan, oh, nakalagay. Tong, ano ba yan? Tongko, tong, tongko, tongo, ah? Tongs, tongs <laughs> pala. Ayan, ayan, i-ano natin, pwede kitang anuhin. And then, bumili din tayo ng pang stainless simple peeler. Yung mga ano ba, mga sisilab, katulad nito, di ba may balat? Igaganon lang, madali lang. Kaya ito, bumili ako. And then, yung nabayaran natin sa 100 shop is, ay hindi pala, sa grocery, mga sisilab. Nasa 1,513. Iba pa yung ano ha, 100 shop. Iniwan ko yung resibo. Hindi ko dinala. Ayan, ang mahal, di ba? Konti lang yung binili natin, pero mahal. Thank you for watching. Bye!